Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Hanap nyo ba ay authentic na Ilocano dishes? Meron nga tayong natagpuan dito sa Cavite na isang solid at napakasarap na kainan ng mga Ilocano foods. At ito nga ang Sarios Ilocano Food Cavite Restaurant na located sa one eighty-four Pag-asa three, Imus, Cavite. Pag di nyo pa nakuha, i-waste nyo na lang guys, new generation na ngayon. At pagdating mo nga dito, napakalawak ng kanilang area at pwede kang mag-parking ng inyong sasakyan, mga motor, at kung may kasama kayong bata, pwede kayong magsiso dito at mag-swing-swing. Ang nakakatawa dito pagdating namin is mango seasonal, kaya yung mga mangga dito nag-uumpukan, abot kamay mo na yung mga mangga dito, pwede mong pitasin. Kaso nga lang guys, bawal magpitas. Kung magaling ka mag-dart, pwede ka mag-dart dito kagaya ko, bullseye. At ayun na nga, in-order na namin ang kanilang mga pangmalakasang Ilocano dishes dito. Una na nga sa listahan ang pulpog. Gamit nila dito ay inihaw na liempo na nakatimpla sa suka. Para siyang kinilaw pero inihaw yung kanyang liempo. Ang kanilang dinengding, ang original na ginagamit dito ay labong, pero dahil nga seasonal lamang ito, kaya ang gamit nila dito ay mushroom na kung tawagin ay uong. Ito naman ang kanilang dinakdakan, inaluan nila ito ng mayo at ang laman nito ay maskara ng baboy. Pero alam nyo ba ang authentic na sahog nito ay dapat utak ng baboy. At ito naman ang kanilang pinikpikang manok. Ang sabi nga nila dito, killing me softly, dahil tinotorture nila yung manok, kaya makikita mo dito na medyo may pasa-pasa yung mga manok nila dito. At yung asim nito, panalong panalo. Umorder din kami ng kinigtot. Halos same siya ng papaitan ng sabaw. Pero ang pagkakaluto nito ay tinatawag nilang raw dahil yung meat nito nilalagay lang siya kapag kumukulo na yung sabaw. At syempre ang kanilang bestseller na bagnet kare-kare, ang laman nito ay bagnet na may kasamang talong, sitaw at pechay. Sauce pa lang nito guys, panalong panalo na. Kiniig na sisig. Ito ay isang klase ng meat na pag-preserve at niluluto gamit ang smoke o pinapausukan siya. Then sa kanila ito ginagawa na paborito nating sisig. At syempre ang kanilang papaitan, authentic Ilocano food na may lamang loob, then onion leaves, beef to kasi kambing ang gamit nila dito. At syempre kung tag-init, meron din sila ditong halo-halo na may dalawang klase ng size na perfect ngayong tag-init. May secret ingredient sila dito na kung saan inahalo na nila sa kanilang mismong yelo, kaya napakasarap ng kanilang halo-halo dito. After natin umorder ng mga ulam nila dito, umorder din tayo ng kanilang cucumber lemonade na kung saan napaka-refreshing naman talaga at napakasarap.
So yun guys, nakita natin si sir saka si ma'am. Hi ma'am, kamusta po?
Hi.
Ma'am, ano po pangalan nila?
Stephanie.
Ma'am, suki po ba tayo dito?
Yes.
Ah, kamusta naman po yung lasa ng kinakain natin dito?
The best yung dinding. Tsaka dinakdakan.
Dinengdeng? Ah, sulit naman po yung price dun sa...
Yes, solid na solid.
Oo, okay lang.
Recommended ba siya sa mga ano? Sa mga tao na gustong bumisita or tikman tong pagkain dito? Analo.
Super.
Rate po natin one to five. five yung highest.
Bye.
Alright. Thank you. Thank you, sir.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!